Gusto ko, pagtanda ko, kasama ko yung ma- mga magulang natin. Di ba, kunyari ako, may tatlo akong anak. Tapos, kunyari, mag-asawa niyan, na yan sila lahat. So, kasi bata-bata ko pa kasi nag, nag no, blessing in disguise. No, kasi uh, ngayon ko pa lang, ngayon ko napagtanto na ano pala din, no? Kasi pag, siyempre, magampanan ko na yung obligasyon ko sa mga anak, sa mga anak ko. Tapos mag, magkaroon na silang kanya-kanyang pamilya. Magkakaroon ako ng time ulit para sa parents ko. Di ba? So kung ano man yung kakulangan ko ngayon sa parents ko, siguro balang araw, yun nga ang sinasabi natin eh. Ano, bilog ang mundo. So baka pagdating ng araw, dahil wala na tayong ano, wala na tayong masyadong pinagka, kahit hindi tayo masyadong mayaman, at least yung yung intention natin para sa sa buhay is ano lang, at least uh, mapasaya natin yung kung ano yung pamilya natin, kung sa ano sa pamilya natin, di ba? Hindi naman natin hinahangad yung yumaman tayo talaga. Ang importante lang sa akin is spend more time with my parents kahit na matanda na kami. Yun lang ang gusto ko naman. So, yun pa lang, yun pa rin ang pangarap natin na kahit na ngayon, uh, pinagdasal lang natin na na swerte na darating pa ang panahon na yun, no, na balang araw ma makasama pa rin natin. Yun lang, kahit na hindi tayo nakakatulong sa ngayon, kagaya nito, nito sila ni ano, pinapanawagan kunyari, pero yun pa rin yun eh. Parang pinapahiya, mapapahiya pa rin kahit panawagan lang yan. Ini-insist nila na, ah, panawagan lang to, pero nakakahiya pa rin. So ako dito, kung ako ang mga baba, ang mga anak dito, ay, wag, wag niyo lang sagutin. Wag niyo lang yung sagutin yung tawag sa galing dito sa sa programang to kasi hindi niyo hindi niyo hindi niyo kontrolado kung ano yung masasabi doon. Baka magkasakitan na lang kayo. Dapat sikreto lang ng pamilya niyo. Mga baho niyo diyan, masabi niyo pa. So wag na. Pero bukal talaga sa ano yan. Tayo mga alam naman natin lahat, no? Yung sa puso natin, mahal talaga natin ang mga, mga, mga magulang natin. Nagkaka- nagkakataon lang yan kasi na uh, minsan walang wala tayo din matulong, mas stress lang tayo kasi gusto nating tumulong pero wala, di natin kaya. So, um, ano pa rin, thankful pa rin ako kasi marami kaming magkakapatid. So sa ngayon, eh, tulong-tulong pa rin. So, wala namang inuobliga. So sa parents ko mismo, alam ko, alam ko na wala silang inuobliga, no, sa mga anak nila na ganito, ganito, kusa, no. So, yung mga kapatid ko, kusa silang nagbibigay. So in my part, hindi ko matumbasan yung mga binibigay nila ngayon. So ang akin na lang, No, as as uh, kuan, hindi ko mabigay yung financial talaga ngayon. Baka darating panahon. Pero wish ko lang na sana uh, humaba pang buhay ng mga parents ko para pagdating ng panahon na yung mga anak ko eh nagkakanya-kanya na rin, babalik ako sa amin. Yun din din. Kung hindi man babalik, ganun, papasyal-pasyal na lang, ganun. Para, or kung hindi man, ano, magkakaroon tayo ng, kung bigyan tayo ng ano na pwede nating patirahin yung magulang natin sa atin, ganun na rin. So, yun ang pangarap ko. Yun ang, as, a, as a child, yun ang pangarap ko na balang araw, makasama ko rin ulit yung mga parents ko. At least, kahit sa konting panahon na lang, di ba? Konting panahon na titira sa buhay natin. Ako siguro, mga <laughs> matatanda na rin tayo niyan na panahon, at least magkakasama as na, ano. Hindi natin alam, baka pagdating ng panahon, sila pa rin mag-aalaga sa akin, di ba? Ganun, hindi natin alam ang future. So, yun ang talaga ang wish ko na, at, at sinasabi ko ngayon na uh, lahat naman tayong mga anak, may pagmamahal talaga sa parents. Depende na lang kasi yan sa, sa kakayanan natin, no? Na ipakita kung paano yun. So, ang sa akin, yun ang ano, yung wish ko na sana magkaroon pa ako ng time na, na ganun. So, wag nating husgahan, no? Wag nating husgahan kung hindi man sila makakatulong ngayon, baka balang araw, no? Relasyon nila as mag-ama, no? Kahit hindi man sila ano talaga, hindi wala silang magandang relasyon nung nung kabataan ng mga ng mga to, nung mga bata pa sila, no? Sa sa, sa nung ma, yung malusog pa si kuya, uh, hayaan na natin yun. Baka in the, in the near future, no, maghilom yung mga ano. Tapos kaya-kaya ba yan makarecover ni ano eh, bata pa makaka-recover pa yan. Wag lang siya mawala ng ano, ng hope na kulis-kulis lang din para magkaroon ng ano, magkaroon ng mahabang buhay pa. Tapos magkaroon pa ng chance yung mga anak niya na mapakita yung pagmamahal nila sa sa kanya. So wag nang pilitin ngayon. Ito yung hindi ko gusto dito eh. Pag, pag sumagot dito, wala sira talaga yung ano nila. Kasi ano-ano lang yung mga sasabihin dyan eh.